Ayan. Araw na naman po ng Biyernes dito sa Padre Garcia. Ayan, nandito po ulit tayo para mag tanong po ng mga presyohan ng mga baka. Ayan, andito po yung mga magaganda dito sa may Bukana po. Yung mga bakang Lemery. Ayan. Pakatalaw po nitong isang ito. Ayan. Ayan, magandang baka. Magandang mga alaga eh. Ayan. Kaya ubusin po natin magtanong ng presyo. Ayan. Sir, pwede sir malaman ng presyo na yan? Si
one twenty-five.
Ayan. Ayan. Ang presyo daw nito ay one hundred twenty-five thousand. Ayan, maganda, malaki. Ganado rin, no? Ayan. Pakalaki yung baka. Ayan. Sa inyo po sir yan?
Oo, boss, oo.
Ah, ayan. Mga baka Lemery ano sir?
Bigyan ka ng kasama ni Kwan, ano?
Ayan, kay sir ito yung baka na ito. Ayan, itong malaki na ito kay bakang Lemery. Ang ganado rin. Ayan. Hmm. Ayan. Ayan. At ito naman yung mga baka ni Tatay Merong. Yung nasa Bukana, itong magaganda. Ito, ayan. Ayan. Yan, itong maganda oh, Junior Bull oh. Maganda oh, talaw oh. Ayan. Boss, pwedeng malaman ang presyo na yan? ninety. Ayan, ito naman ay ninety thousand. Ayan, maganda oh. Ayan. Partidahan yan. Partida. Ah, ninety-five ang isa ito. eighty-five. Ayan, eighty-five at ninety-five. Maganda oh. Ayan. Ayan. Titingnan naman natin ang hulihan. Ayan, ah. Napakaganda oh. Pantay ang hulihan. Ayan. At ito naman yung isa. Ayan. Ayan, malapad. Ayan, malapad oh. Makakapal oh. Makakapal. Ayan.
Sir. Sir, sir, pwede po malaman ang presyo nitong baka?
one oh five above.
Ayan, kay sir ay one hundred five thousand naman itong ibinebenta niyang baka. Matalaw. Yung mga paa. Ayan. Ayan. May kalabaw naman dito. Siguro ito yung nabili na. Sir, nabili, nabili niyo na po sir yan? Ah, magkano po sir ang pagkakabili na?
Ah, thirty-three siya.
Magkano po?
thirty-three.
Ah, thirty-three. Aba, malaki na po sir ano? Saan po sir ang dala na yan?
Dala sa ibaan.
Yan. Si sir ay maaga pa yung nakabili siya ng kalabaw.
Dala sa ibaan.
Yan, thirty-three thousand ang pagkakabili niya. Da, malaki na oh.
Dito muna.
Ito yung lalaki.
Oo, kaya kinuha eh, kahit na, kaya
Mura ang pagkakabili ni sir ng kalabaw. Yan. Malaki na. Da. Mura.
kaya kinuha na eh.
Oh, saan nga po? Malaki na. Saan nga po sir? Sir, pwedeng malaman sir ang presyo ng iyong baka?
Sandaan, boss.
Magkano boss?
Sandaan.
Ah, ito naman ay one hundred thousand yung kay sir. Daw. Malalaking baka ngayon na dumating ngayong araw ng Biyernes. Matatalaw. Saka pati magagandang klase. Ayan. Sir, magandang umaga. Sir, pwede po malaman ang presyo ng inyong ninety-eight? Ah, itong kay sir ay ninety-eight thousand naman itong ganitong klase. Ayan. Ganda oh.
Ang ganda nitong ano, eh, ganado rin, malapad ang pangangatawan niya. Saka ang laki ng pasong. Talaw. Ayan, oh, ayan. Ganda. Ayan, sir. Sir, pwede po sir malaman ang presyo ng inyong baka?
Walang patong sa sixty-five.
Patong sa sixty-five po ito.
Oo.
Ah,
Ari patong sa seventy-five.
ah, ito mang kay sir na ito ay patong ito sa sixty-five thousand. Ayan. Ito, may haba ang katawan. Ah, at ito naman yung patong sa seventy-five thousand. Ayan, ganda. Haba ng tahi niya, oh. Talaw. Halos mga gandang baka ngayon ang mga dumating dito. Ayan, mga talagang pangganado rin. Bossing. Sir, pwede malaman ang presyo na ngayon? Mahigit sa seventy. Ah, ito naman ay mahigit sa seventy thousand. Ayan, ganda oh. Ayan, ganda oh. Haba oh. Ganda ng pagkabaka oh. Ayan, sir. Ito yung mga bakang Lemery, magagandang basta mga bakang Lemery. Ah. Ayan, sir.
Dapat tama. Yaw.
Sir, magkano pong presyo nito? Ah, parehas. Ayan, ito yung nasa seventy thousand din ang presyo nito. Parehas, pinagpapanghuli. Ayan. Ganda. seventy, tinatawaran ng bossing ng one hundred thirty thousand. Boss, magkano presyo ng iyong baka? Ito naman ay sixty-five thousand. Ito. Ayan. Ganda. Ganda, mga turete. Mga magaganda mga pangangatawan nila.
Boss. <laughs> Ganda ng toretehan. Ayan, ganda ng mga hulihan, makakapal. Ganda. Ah. Boss, pwedeng malaman ang presyo niyan?
Patong sa tig sixty-five.
Tig sixty-five. Ah, ito naman ay patong daw sa tig sixty-five thousand ang bawat isa. Ayan.
Mag-iisang kulturo, mahigit isang daan.
Ito naman. So, boss, pwedeng malaman ang presyo niyan?
Mahigit pitong po, ay anim na po.
Ah, anim na po, mahigit. Ah, mahigit naman ito sa sixty thousand. Ayan, ganda. Ganda ng pangangatawan, no?
Pare, vlog mo nga yan.
Ayan.
Galing na. Vlog mo rin ako mga.
Ayan.
Bakit?
Ayan, ganda, oh. Ayan.
Nakita na ako dyan.
Ayan, nakita naman natin. Oh. <laughs>
Palabas mo ako. Picture na to eh. Picture mo na to yan.
Ano, boss?
Picture mo na to.
Oo, oh, picture na lang natin ito. Ganda. Yes, sir, ng baka. Sir, pwede po sir malaman ang presyo nito?
forty-five.
Ah, itong mga ganitong kalaki ay forty-five thousand ang presyo. Boss, torete. Boss, pwedeng malaman ang presyo nitong
Aray ko ang fifty-eight.
ah, ito isa, fifty-eight thousand. Itong isa naman, thirty-eight.
thirty-eight.
Ah, ito, ang presyo naman ito ay fifty-eight thousand itong isang ito. Itong malaki, medyo malaki na. Ayan. At ito naman yung thirty-eight thousand. Ayan. Ayan, karamihan dito sa mga bina, bina, mga baka na dito ay panay mga torete, mga lalaking baka na dito.
<laughs> Ah, ayan, presyo naman kay sir ay eighty-one thousand. Ayan. Ayan kay sir. Sir, pwede po sir malaman ang presyo na yun, yung baka?
Mahigit na sesenta y nueve.
sixty ho, mahigit sa sixty. Ah, ito naman ay mahigit sa sixty-nine. Ah, sixty-nine thousand naman ang presyo nito. Eh, sir. Ayan. Ayan. Ito, laki nito, sir. Talaw, oh. Ayan. Ayan. Katalaw. Sir, magkano po ang presyo nito? Pwede po sir malaman ang presyo?
one ten?
Ah, one hundred ten. Ah, ito naman ganitong kalaki ay one hundred ten thousand ang presyo. Sir. Ayan. Ganador. Ayan. Ito. Sir, pwede po sir malaman ang presyo nito? Ito po sir.
seventy.
seventy po sir. Ah, mahigit sa mahigit po ano? Ah, itong kay sir ay mahigit sa seventy thousand itong makakapal na itong bakang ito. Yan, nasa mga panabihan, makakapal na. Ganda. Mga alagain. Hmm. Oh, ganda. Ah, itong kaganapan dito sa livestock auction market ng Padre Garcia, Batangas. Lagi po tayo pag nakakapunta rito, lagi pong umuulan. Kaya <laughs> pag sa pag ganito daw umuulan no, ay binibigyan na nila ng mura at pagka yung madalang ang buyer pag ganito. Hmm.